Papaubos niyo yan, tapos...
Uh, every fifteen minutes.
Oo, oo.
Check.
Oo, ganun na lang, sir.
Pag may nasa small na, saka papacheck natin sa inyo.
Oo.
Ito na, Doc.
Ah, sige, padede niyo na lang. Okay na yan, okay na yan.
Conjoined twins, no? Uh, actually, napaka-rare niyan, no? There are very few cases, no? Sa ating literature, out of uh, forty thousand siguro, isa lang ang may conjoined twin sa buong mundo, ha? Tapos mas, mas madami ng konti sa babae kaysa sa lalaki, no?
Tuloy-tuloy lang, Dede. Ang bait nito, ah.
Ngayon, although hindi pa talaga sigurado kung ano yung cause ng conjoined twinning, meron tayong dalawang theories, kumbaga, yung iniisip nilang pwedeng cause, no? Yung isa is yung fusion theory na sinasabi, wherein dalawa nag-fuse, naging isa. Yung isa naman is yung fission theory. Ang ibig naman sabihin nun, isa lang nung una, pero naghiwalay sila, kaya naging dalawa, no? So, actually, hindi pa sure kung ano, pero yun yung mga iniisip nilang cause.
Antay lang tayo. So, every fifteen minutes, sisilipin nila sa x-ray kung nasan na yung ininom. So, check lang tayo ng check kung anong level. Okay?
Maghintay po fifteen minutes. Uh, titignan po kung yung ininom niya po, ano, pupunta po daw kay Jenny or hindi.
Hmm. Anong dinadasal mo ngayon?
Dadasal po ako na sana po hindi po, ano, hindi po mangyari yung ilipat po kay Jenny.
So, tapos na po yung x-ray examination natin. Mukhang lahat po ng bituka na para kay Jeneline, kay Jeneline lang. So, lahat ng nakikita ho natin puti dito, ito yung barium na pinainom natin sa baby ninyo. At mukhang confined ho lahat dito sa, sa isang katawan ng bata. Kaya kung sakali, um, i makita natin yung C T scan niya, yung M R I, ganyan. Ang nag-fuse lang ho yung liver niya. So hopefully, gaya po nung nasabi namin, mas maganda po yung prognosis o kaya yung kalalabasan kung sakaling ihihiwalay yung mga babies niya. May mga tanong po kayo? Wala na. Salamat.
Salamat na lang po.
Okay. You're welcome.